Good morning mga ka-reels. Magpapalit tayo nitong hinges. Half overlay. Ayan o. Wala na, kinalawang na, stock up na yung mga to eh. Ayan. Guys, pag maglalagay, magpapalit kayo nito o magkakabit kayo ng overlay half na to, hinges. Kaya ganun nyo muna. Oh. Kasi may ano yan eh. May ano yan sa dulo yun oh. Ayun oh, may gatla para mailagay nyo yan ganun. Tapos saka nyo sisikipan to. Ayan, sisikipan nyo yan. Pinakalock niya. Tapos ito adjustment na yan. Para mag-move siya pag ganun. Labas, loob, labas, labas, loob. Okay. Ganun. Tapos yan, papalitan na natin yan. Kasi ano na yan eh. Puro kalawang na. Ito na nga mga guys. Tapos na natin kabit yung mga half overlay hinges na to. Ayan. Ayan. Isang butas. Ayan. Ito hindi na natin pinalitan. Okay pa yan eh. Tsaka kulang yung hinges natin. Walo lang. Ayan. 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 Bago na rin yan. Ito hindi natin pinalitan yung isa na yan. Ito bago na rin sa ilalim. Ito hindi natin pinalitan. Kulang. Ayan yung mga pinagpalitan natin. Eh. Ayun. Ayun. So, thank you sa panonood.